So what's up mga idol? Once again, good morning and welcome to my YouTube channel Nasboy TV and Tall Sniper. Yan po siya guys, may oh, eh, bagong bangka kami guys. Wow! <laughs> ang tibay nito guys at mo. Oh, kahit mga alim kasya dito. So guys, sabangan nyo naman ang aming adventure ngayon. Kasi first time namin gamitin to. So, yun lang guys. Kung bago ka sa akin channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video na aming gagawin. So, maraming maraming salamat guys. Shout out po sa inyo lahat. God bless. Ingat po kayo palagi. Music Ayan guys, tatlo po kami ngayon guys Good morning guys Paki shout out lang kay Master boy <laughs> oh, Shout out master boy So ito po yung spot namin guys so, Mamaya pag mainit na yung araw sila labasan yung Pla pla dyan Ay, Sa ba, yung iba ka, Nandun na. ka, Saka nandun ba ba na? Saka yung kubo na yun guys Ay, Ang daming maliliit guys oh dami nila guys kaso maliliit bawas bawasan bawasan malakas ah Malapit ka Sumabi ka naman <clears throat> Malaki laki na pala guys oh Kaya pala malakas Four fingers na tinamahan natin dalag hindi ito ah kanina ka ba yun na ang pabangan habulan natin guys Hello guys oh. Hello. Oh. Ah, habulan natin guys. Oh. Kanina pa pa. Palubog-lubog dun eh. Kadalak din naman tayo guys. Yes. Hindi na pa inaabangan. Kanina ko pa inaabangan guys. asa ah, ilalim siya guys. Peso. wow, plapla na naman guys wow guys okay so oh my god wow, tapa guys dalag na naman guys dalag na naman guys <laughs> dalag na naman guys oh natin guys. Wow. may <coughs> okay, naman ka nga dito? Sa ating lalagyan. Hello guys, dalawang dalag. <coughs> <coughs> Pas plapla. Yan. wrap us Kalah guys tu, kena guys tu. nothing is Pero solid naman siya guys so oh. solid laki wow pupuno na ng tubig yung bangka natin guys okay So... Oh. natin guys laki na maganda yung tama lakas lakas guys Plap, plana naman guys, oh. Plap, na naman guys. La plana naman guys dali natin. dali natin, guys. Lucky, guys, lucky. Grabe. Baba baba. Grabe. Lucky. Lucky, guys. Uy, uy, uy. sabi sa'yo. Uy! Gadyan. ah, Ay, grabe! Grabe kalaki guys! Woo! Grabe! Mamaw! Mamaw guys! Okey. Mau mau. Uh. Belang guys. Abi. Ya ah. na na Guys. Ah. Oh. Cepat nak nampak ayo. Ini nama anak-anak mana tinggal so. Oh. Ini nama anak-anak mana tinggal so. Ini Bit lang siya guys, So, liit talaga. Pero malaki na 'yang 5 fingers na 'yan. Tiya, 'yan. Napakaganda ristedo. Tiya, siya. <laughs> Lucky lah Kena rin Dumating Na naman Dia guys Dumating Na naman Dia guys Lap lah, Malakas Tu guys Dah siap guys Unlaki Oh Nandito na siya, guys. Ang lakas. Okay, ipaghilaan na naman siya, guys. Uy, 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 Yan, guys. Ang oh. Tung mati na naman siya, guys. Ya oh, isa. Laki. Uh. Do mating na naman guys. Plapla plap na naman tayo, guys. Kadami na tayo, guys. Nagadami nang plap-plap. so. na nating huli guys. Ayan dalawa guys so. Oh. Marami na rin sigurong huli yun. <laughs> Bumalik siya eh Bumalik siya Gusto talaga magpahuli guys Uy Bukit tayo dyan Makupunit ka dyan Tak tahu guys Oh. Sambal din na guys, huli natin oh. Pero Na natin guys ang lami. Meron pa tong sabong ka guys, oh. oh. Okay so, guys. Jackpot na naman tayo guys. Ang dami pa niyan guys, oh. Hindi ko binibira. So guys, jackpot na naman tayo guys. So, walong kilo. Ang lalaki. Gusto mo sa guys, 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 Naka, may dalawang dalag yan guys. Yan. Bakit ang um, lalaki? Mm, -hmm. dalag. Ayan ang mama niya. O yan ang mama niya. Ang laki. O diba? Ang saan niya papa niya? Grabe guys. Ayan ang daming lutang na isda. Oh.